Kaya nga, sabi dito, bakit uh, Christian believers but not followers? Kasi yung iba, kontento nang tawagin silang Kristiyano, pero ayaw nilang sumunod sa Panginoon. So, napakarami, sabi nga, nakikita natin, lalo na sa ating bansa, na tinatawag itong mga Christian. Tama po ba? Christian country. Ah, di ba? Pag iniwan mo bike mo sa labas, hindi mawawala yan. Christian country tayo. Pag may nahulog na wallet dyan, babalik yan sa may-ari. Christian country tayo. <laughs> Amen. Parang natatawa kayo. Ah. <laughs> Di ba? Kasi parang ang layo, no? Tinawag tayong Christian, pero yung buhay, hindi Christian, hindi na followers, parang pangalan lang. Kaya mga kapatid, na dapat um, may mga Kristiyano kasi, pero hindi nag-grow ang kanilang Christian life. Pumasok ng Christian, uh, palagay natin, uh, eighteen years old siyang pumasok. Pero umidad na ng twenty years sa loob ng church, pinapollow up pa rin. twenty years nang siyang pinapollow up. twenty years na siyang uh, tawag dito, um, iinit, lalamig. Oh? twenty years ng ano, um, pabalik-balik lang sa church, pero ayaw mag-serve kay Lord. May nakita na ba kayo mga ganong Kristiyano? Ginawa mo ng leader, ginawa mo na lahat, pero ang lamig pa rin sa paglilingkod sa Panginoon. Walang heart na pumunta sa midweek service, walang heart na mag-post ng mga Christian na uh, verses, uh, walang heart na mag-akay ng mga taong nasa dilim. So bagamat sila yung mga Kristiyano, oh, bagamat sila naniniwalang na sila yung mga Kristiyano, naniniwala kay God, pero pagdating sa buhay, ayaw nilang paglingkuran ng Diyos. Ayaw nilang magpalo sa command ng Panginoon. Di ba, sipin mo, hanggang ngayon, baby pa. Hanggang ngayon, uh, uh, kayang ipagpalit ang Panginoon. Eh, nakita lang, eh, gano'n, no? Mga Kristiyan, kaya ipagpalit si Lord. Kaya nga mga kapatid, napakahalaga na maunawaan natin kung bakit tinawag kang Christian. Taas ang kamay ng mga Christian. O yan. Ibaba. <laughs> Yan. Tinawag kang Christian, dapat nakikita sa iyo ang pagsunod. Dapat pag tinawag kang Christian, nakikita sa iyo yung tawag dito na yung paglago mo bilang isang mananampalataya.